Pero nagka-boyfriend ka na, ma'am?
Hindi pa po.
Wala pa? No boyfriend since birth?
Hindi na po.
Ay, hindi na ba? Sige. Ito po.
Meron akong mga gumamin yan! Uh, uh. Kuya, magbabayad na ako.
Ay,
Ay, wait lang. Ay!
nakalimutan.
Ano ba yan?
<laughs>
Electric kanin. Kuya, sakay na po ako.
Aba. Okay na pa.
<laughs> See you tomorrow.
Papasok pa lang kayo, ma'am.
Opo.
Ay. Ano pong course nyo?
H M po.
Pa?
H M.
Ano yun? Ah.
Parang H R M po.
Ah.
Mas malawak lang po yung course na.
Para sipagin kang pumasok. May boyfriend ka na ba, ma'am?
Wala po.
Ay na. Dapat may inspirasyon. Wala pa sa ano.
Pero may kausap ako.
Iyo. Dapat masaya. Ganyan dapat. Para baka marami naman yung kausap mo.
Hindi, isa lang yun.
Yan. Dapat ganun. Dapat laging happy. Hindi yung pa sinasagot mo.
Malayo siya.
Ah, saan?
Nasa bar.
Ay, chat. Nasa bar. Si Man. Si Manloloko. <laughs> Hindi, joke ba? Ba't di pa sinasagot? Sayang naman.
Ayoko, kuya.
Bakit?
Baka ma-distract lang ako sa pag-aaral.
Ay, ganda yan. Tama yan. Ah, baka hindi mo type. Ha?
Hindi. Pwede na.
Ah, pwede na. Wow. Parang napipilitan lang. Ah.
Hindi ba kasi mamaya pamilyado na yun. Kaya hindi ko masyado kinakausap.
Eh, saan ba nakilala?
Sa dating app,
Ah, dating app lang pala eh. Oh, malabo nga yun. Maraming ano sa dating app. Anong dating app ba yan?
sa Litmatch po.
Ah, hindi ko pa narinig yan.
Vlogger ka ba, kuya?
Ha?
Vlogger.
Hmm, magano ka nga. Mag-shoutout ka. Shoutout. Then.
Yan. Shoutout mo yung mga classmate mo. Tapos yung mga, yung irog mo ba ay nanonood sa barko? <laughs> Di ba? <laughs>
Huwag mo pala i-post yan.
Bakit naman? Grabe. Post natin, tapos follow mo ako. Bigyan, bigyan tayo sticker ha.
Sige.
Follow mo ako ha, baka di mo i-follow para dumami naman yung followers ko.
Sige, pa-follow kita kuya.
Bago lang kasi ako nagbablog eh. Last year lang. Shoutout mo siya ba mapanood niya to. Mga classmate mo na lang. Yung prof mo. Pero nagka-boyfriend ka na, ma'am?
Hindi pa po.
Wala pa?
Hindi totoo yan.
No boyfriend since birth?
Complicated kasi.
Bakit?
Wala kasi sa family na. Religious kasi yung family ko.
Ah, tapos wala na kayong communication ngayon.
Wala.
Sayang, saan, ban saan bansa ba?
Sa ano po, Australia.
Ah,
Raise kasi siya doon, kuya. Ano doon, doon na sila nakatira ng family.
ah, citizen na. Naku, malabo mo nga yun. Sa school niyo ba walang nanliligaw sa'yo?
Wala.
Ayun. Ilan taon ka na ba?
twenty.
twenty?
Oh.
Batang bata. Virgin na virgin pa, no? <laughs> Bagay, tama yan. Aral muna. May, may single ka pang ate? <laughs> Ay, sayang naman.
Wala eh. Yung, yung panganay kong ate, ano yun, Shibuli.
Ah, ano yung mga nasa labas mo, mga lola mo?
Opo, yung isa po doon nanay ko.
Ah, yung isa doon? Hmm.
Yung isa po, lolo.
Magnanay sila doon.
Ah.
Ah, nagtitingin ako ng mga nagiinuman ito eh.
Ay!
Ah, <laughs> ayan.
Sorry. Po.